Ayan guys. Ito eh. Pag ba yan? O ulan? Kumakalat na yung ano. Wala na, wala na nakita. Puro na ano, pag kanina meron pa. Ulan siguro to. Ulan na siguro to, oh. Nawala na, oh. Tingnan mo, oh. Wala na silang halos makita niyan dyan.
Kaya nga. Pag na eh.
Nagkakaroon na sila ng ano, oh, visibility, oh, sa daan. Grabe pala to. Oh. Paano pa sila niyan? Ay, nice. May tunog pa. Oh, wala na. Paano yung mga nag-ano niyan? Paano yung mga kapal? Kapal ng ano, ng fog niya. Nilamon na yung ano. Oh, ang bilis.
Send ko nga sa Team Gala.
Nilamon na yung ano.
Video mine.
Nilamon na yung daan. Ang bilis, oh.
Ha?
Ang bilis ng ano. Nilamon na. Oh, wala na. Ang bilis. <laughs> Nakakatakot. Wala na yung kapaligiran. <laughs> Puro fog na, oh. Ang bilis.
Ganda, no? May video na ako niyan.
Oh, ito. Ito na yung fog. Oh, wow.